Alam niyo mga kasbag, ako'y isip at din na sa bahay, hindi ko malaman kung ano baga ang aming gagawing uulamin. Ay ako nga ay nagbukas ng aking ref, ay nakita ko naman ang buong laman ng aking ref ay puro lang tubig eh. Pero kung may nasiglawan ho din eh na tambakaw, eh yata yung isang buwan pa. Ay aking nga akong hinimay at aking lulutuin, lalagyan ko ho ng kulay sa musa, sa masari ho mga ingredients para, para mapasarap nga ho. At ari nga ho ang tambakol na ninitnit, ay akin nga ho lulutuin, ari isang buwan pa yata ho sa ref eh. Nakita ko ho din eh. At ari nga ho, magpakulo na ho ako ng mantika ho din eh. At inilagay ko na ho, sama-sama na ho kung maggisa niyan, bawang, sibuyas, kamatis, eh naman ho eh, maghalo-halo din ho yan. Kapag ka ho yan kamatis at bawang sibuyas, ay nangangamoy na ho ng amoy ng kahanggan, ay na, ayos na ho yan. Sabay ho yung ibubuhos na ho rin tambakol ho rin nakita ko sa rep, ari yata isang buwan pa o dalawang buwan ho kami sa rep. Ay nung amuyin ko naman eh, pagkakabango pa, ay kako siya, lulutuin ko mo at lalagyan ko rin ng kaunting rekadong kaunti. At pag ari ho eh, nagagana rin, naglalatik-latik na ho rin, nangingitim-ngitim na ho sa kawalay. Ay di, maglalagay na ho kayo ng kaunting panimpla din ho. Lalagyan ho natin ko ng asin. At baka naman humapaalat. At tapos lalagyan ho ng paminta na kulay gabok. Tapos hahalu-haluin ho nin ganyan. Ari ho ang ulam ko nga rin, hindi ko ho alam kung anong tawag ho. Bahala na ho kayo. Pakicomment nga ho nyo kung anong tawag ho din eh. Sabay lagyan ko ho ng tubig ho na rin. Ay mega mega shoutout nga pala ho sa aking mga new followers, sa mga avid followers po. Paki-like and share lang po kung nagustuhan ho nyo yung video ko hong aray. At ari nga, tinimusan ko na nga. Abay, ayos na ang lasa. Tapos lagyan ko ho ng kaunting hunga rin talong na pabilog ho ang hiwat para masarap naman hong tingnan. Ay matuloy ko ho ang aking aring pagluluto. Sabay takip hong ganaray, sabay takip, sabay buklat, sabay halo. Ay napakasarap ho ng aroma na ho na rin. Ay kung inyo hong maamoy, ay ang kulang lang pala ho ay aring pinaka pasarap ho't palinamnam, hahaluin ho uli ninyong ganyan. Ay hindi pa ho tapos yan, ay may ilalagay pa ho ko diyan. Ayan ho mga sikreto ko hong ingredients, yan ho tinatawag hong yang ano gan tawag ho din eh, oyster sauce. Talaga ho ay nakakapagpagana, nakapagpalinamnam sa mga nulutuing bahay. At tapos hahaluin ho ninyo. Hindi pa rin ho tapos yan. Ako may pampalapot pa hong ilalagay diyan. Sabay timos huli. Sarap naman ho, ang lasa na. At ito na ho ang pinaka main event para ho lumapot ho yan. Yan hong binating dalawang itlog, hahaluin ho ninyo na papagapagayot, papagapaga na re. At pag naglalapot-lapot na ho yan, ay talagang kita ka naman ninyo. Malapit na ang mag-finish product ho ang lutong ito ni Kaasbag. Ito ho ay binasta na sarsyadong tambakaw, na samot-samot ang aking mong mga ingredients na ilagay. At ito na nga ho ang finished product ng inyong Kaasbag. At tinimplahan na, at tinimplahan na, tinikman na.
Wow! Approve kay Kaasbag. Bye-bye po!